Ayan, mga friends. Kakain tayo ng rambutan. Galing pa ito ng Pinas. Kaya Pinas, sarap siya. Galing pa ng Pinas. Kutsilyuhin lang natin dahil hindi hindi kaya ng ngipin ko. Alam nyo naman si Lola. Walang ngipin. Hintay pa to sa Pilipinas. Mm. Pag na Pilipinas na to, pustisuhan naman natin. Kasi dito mahal. Kaya hintayin natin. Kahit walang ngipin, bahala na. Bahala ng beauty. <laughs> Mm. Sarap to eh. Galing pa ng Pinas, kahapon lang binigay ng kaibigan ko. Rambutan at saka lansones. Yung lansones na ubos ko kahapon. Kasi yun ang namiss, namiss ko eh. Mm, rambutan kayo dyan. Mga suki, bili na kayo rambutan, rambutan. Piso lang isa oh. Nan, piso lang ang isa. Masarap siya. Piso na lang, piso. Oh, ayan na ho. Kakain na tayo. Rambutan kayo dyan. Mm. At saka ito may saging oh. May mangga din. Mm. Mm. <coughs> May mangga, may saging, may rambutan, may lansones. Mm. Kaya kain na kayo. Kain na kayo mga kalangga, mga palangga ko. Kaon na bala ka mo? Ang tamis ng rambutan. Mm. Kasing tamis ng mga pagmamahal ng mga Pilipina ang rambutan. Mm. Sarap. Sarap-sarap nga oh. Mm-hmm. Yan. Rambutan. Thank you for watching ha. I-ano natin sa may, may F B.